Wala, wala.
Isang minuto makalipas ang alas sais.
At ngayon, narito ang inyong tagapagbalita, Ruth Rodriguez. Balita.
Magandang umaga, lungsod ng Puerto Princesa, lalawigan ng Palawan, Miyerkules, August thirty, twenty twenty-three at narito na ang mga balita ngayong umaga. Failure of election sa isang barangay maaring i-take over ng mga pulis ayon sa City Comelec.
Headlines.
U S Aid Fish Right nagsagawa ng training workshop tungkol sa coastal mapping gamit ang satellite, uh, satellite imagery.
Headlines.
Puerto Princesa City Police Office naglabas ng crime rate sa lungsod. Kasong rape nangunguna sa may pinakamataas na naitalang kaso.
Headlines.
Sa police report, wanted sa kasong attempted homicide, arestado sa bayan ng Araceli.
Headlines.
Sa showbiz balita, singer na si Moira inaming nakipagkita sa dating asawa nito, si Jason Marvin. Sa balitang Good Vibes, Hidden Palawan sa Masbate trending online.
Headlines. Headlines.
Ang detalye ng mga balitang yan abangan sa aming pagbabalik.
Sa mahigit sampung taon, ang City Nickel Mines and Development Corporation ay nagsasagawa ng responsableng operasyon ng pagmimina sa bayan ng Nara at Sofronio Española, lalawigan ng Palawan. Layunin namin na magdala ng kaunlaran sa aming mga mining communities bilang partner ng pamahalaan. Bahagi ng aming paglalakbay ang makapaghatid ng tulong sa pamamagitan ng mga proyekto, programa at gawain na naaayon sa kanilang pangangailangan upang maiangat ang antas ng pamumuhay.
Nitong dumating ang City Nickel Mines, unang-una na doon nakapagbigay sa amin ng employment. Marami sa taga-Pulot Interior ang nagkaroon ng trabaho. At unang-unang nasagot sa aming pinaka-problema, nagkaroon kami ng isang covered court.
Patuloy pa rin naming pagsisikapan ang bawat taon na kasama kayo sa pangangasiwa ng tapat sa kapaligiran at pamayanan. Ito ang istorya sa likod ng aming responsableng pagmimina. City Nickel Mines and Development Corporation. Sa responsableng pagmimina, may ginhawa.
Bongga!
Wala
Paraan. Kaya ipalawan mo na.
Kaya ipalawan mo na!
Mars, saya mo ah. Ibang dami mong bayarin.
Pars! Palaparaan sa Palawan Pawn Shop! Alam mo kung ba't Palawan? Dinala ko ang alahas ko. Ma'am, one percent lang pag natubos within eleven days. High appraisal pa. Correct, ma'am. Mabilis pang mag-renew sa kahit saan sa napakarami naming branches. Automated pa kami, ma'am. Kaya walang mali sa kwenta. May text reminders pa para iwas penalties. Bongga! Mapagkakatiwalaan talaga.
Ako naman, Mars, palaparaan sa Palawan Express Pera Padala. Padala ko kay Madir. Sir, napakamura ng charge dito. Madali pa magpadala at mag-claim. Napakaraming branches pa. Kaya gusto ko dito sa Palawan. Walang kuskus balungos. Maya-maya, hello? Anak, salamat. Eto, hawak ko na ang cash. Ang bilis.
Bongga!
Palaparaan. Kaya ipalawan mo na.
Kaya ipalawan mo na!
Alam mo ba na ang industriya ng pagmimina ay may malaking naitutulong sa lokal na ekonomiya ng isang bayan o barangay? May kabahagi ang barangay, munisipyo at probinsya mula sa buwis ng isang minahan. Nagbabayad din ng malaking halaga ng real property tax ang kumpanya ng minahan direkta sa munisipyo. Aabot sa tatlong libong residente ng munisipyo ang mabibigyan ng trabaho. Kapag may sweldo, may gagastusin at lalakas ang lokal na ekonomiya. Hindi pa kasama rito ang benepisyo mula sa mga programa at proyekto ng minahan sa komunidad at royalty ng mga katutubo. Iyan ang totoo. Ang impormasyong ito ay hatid sa inyo ng Ipilan Nickel Corporation, kaagapay nyo sa pag-asenso.
Balita Uno with D Y P R.
Limang minuto makalipas ang alas sais sa detalye ng ating balita, ang Puerto Princesa City Police Office naglabas ng crime rate sa lungsod. Kasong uh, rape nangunguna sa may pinakamataas na naitalang kaso. Ang detalye ng balita hatid ni Romy Luzares.
Balita Uno with D Y P R.
Una pa rin sa listahan ng crime situation sa buong Puerto Princesa ang kasong rape. Ito ay base sa inilabas na crime situation na ng Puerto Princesa City Police Office. Ang kasong rape ay mayroong twenty-seven point three four percent na may kabuuang bilang na twenty-seven na kaso. Pangalawa dito ang kasong theft na mayroong eighteen point two three percent na may labing walong kaso. At pangatlo ang robbery na mayroong fifteen percent na mayroon ding labing limang kaso. Physical injury, eleven percent na may siyam na kaso. Murder case, six point eight percent na may anim na, na kaso. At homicide, three point four percent na may tatlong krimen. At uh, panghuli ang robbery with homicide na one percent na may isang uh, kaso. At sa kabuuan, uh, ito ay mula sa January twenty twenty-three hanggang August twenty-eight, twenty-three ay, ma- ay nasa seventy-nine na krimen na ang naitala ng Puerto Princesa City Police Office sa buong lungsod. Ayon kay City Police Director Police Colonel Ronnie Bacuela, hindi bago ang mga naitalang kaso ng rape sa lungsod. At kaya ito nanatili sa mataas na bilang dahil isa o Ito bago ang krimen ay dahil bago pa lamang na itatala ang mga rape pagkatapos uh, ng uh, pandemic. Matapos malaman ng mga biktima na maaari palang magsampa ng kaso laban sa mga suspect tulad ng kanilang mga stepfather, kung saan uh, mataas ang bilang ng mga minor de edad na nagagahasa sa sariling tahanan at may pailan-ilan na, na mga gawa ng kapitbahay at iba pang mga tao. Kaya wala umanong dapat na ikabahala sa bilang ng rape dahil maaari na itong uh, bumaba sa mga susunod na mga buwan matapos na lumabas ay uh, maitala ang krimen sa panahon na ng uh, pandemic. Kung ikukumpara umano ang uh, kaso ng uh, rape sa nakaraang taon, mas mababa pa rin ngayon na dahil sa nakaraang twenty twenty-two nagtala ang uh, buong uh, lungsod na, ng uh, dalawampu't dalawang kaso ng rape. Uh, kumpara ngayon na, na nasa mababang uh, bilang pa lamang ito dahil nga ito ay mga kaso pa sa nakaraang taon. Uh. Kung pagsasamahin ang iba pang mga krimen sa index crime at non-index crime uh, ay nasa two hundred sixty-four ang bilang ng mga ito. Mababa pa rin ang kaso ng krimen sa buong Puerto Princesa, kaya naman na nananatili ang Puerto Princesa City ang may pinakamababang krimen sa Mimaropa Region uh, at nangunguna pa rin ang City Police Office sa may police efficiency sa panghuhuli sa mga sospeka. Ang index crime ay ang mga serious crime na tulad ng murder, homicide, physical injury, robbery, rape, theft at carjacking. Ang non-index crime ay ang mga paglabag sa mga espesyal na batas at ordinansa tulad ng batas pangkalikasan at mga vehicular accidents. Romy Lozares para sa D Y P R, ang una sa puso ng mga Palawenyo.
Balita Uno with D Y P R.
Maraming salamat, Romy Luzares. Nagsagawa ng tatlong araw na training workshop ang U S A I D Fish Right tungkol sa mapping coastal habitats gamit ang uh, satellite imagery. Ang workshop ay sinagawa noong August twenty-one hanggang twenty-three sa isang hotel dito sa lungsod. Kabilang sa naging partisipante ang Palawan Council for Sustainable Development Staff District Management Division South. Magiging malaking kapakinabangan ito para sa P C S D S mapping sa pamamagitan ng I C A N zoning, marine and terrestrial delineation, marine habitat and land cover change analysis through time series change assessment, monitoring ng projects at development processes sa Palawan at iba pa. Makakapagbigay din ito ng daan para sa training ng researchers at environmental conservation planners at practitioners sa Palawan para matutunan nila ang core knowledge at application ng satellite imagery sa monitoring ng mga coastal areas sa Pilipinas sa pamamagitan ng basic remote sensing theories, imagery processing, calibration, validation at time series change assessment ng Google Earth Engine.
Dumalo rin sa workshop ang representante mula sa West, uh, Western Philippines University, University of the Philippines Marine Science Institute, University of the Philippines Department of Geodetic Engineer, University of the Philippines Institute of Biology, De La Salle University, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, City Government ng Puerto Princesa, Provincial Planning and Development Office, Philippine Space Agency or Space Agency, University of Rhode Island, at Path Foundation Philippines Incorporated.
Balita Uno with D Y P R.
Failure of election sa isang barangay maaring i-take over ng P N P ayon sa COMELEC. Ang detalye ng balita hatid ni Romy Luzares.
Balita Uno with D Y P R.
Sakali man na magkaroon ng failure of election sa araw mismo ng pagboto dahil sa posible na, o posible na red tagging sa isang barangay o sa anumang mabigat na dahilan na tulad ng kaguluhan, presensya ng mga armadong grupo kaya may mga masasamang loob na gustong manggulo ay maaari itong i-take over ng P N P na assign sa barangay para ipagpatuloy ang eleksyon kung saan ang mga magsisilbing uh, board of uh, canvassers hanggang sa magtapos ang eleksyon uh, ay ang mga pulis. Ayon kay Attorney Julius Cuevas, uh, City Election Officer, uh, maaari din na kapag ang kaguluhan ay nangyari bago ang bilangan ay ililipat ito ng mga pulis sa ligtas na lugar para doon isagawa ang bilangan hanggang sa proklamasyon na sila ang gagawa. Kung saan sa barangay mismo isasagawa ang proklamasyon na ng mga mananalo mula punong barangay, barangay kagawad, Sangguniang Kabataan Chairman at kagawad. Pero ayon na kay City Police Director Police Colonel Ronnie Bacuela, sa ngayon ay wala pa sila nakikita na barangay na mailalagay sa red tagging. Posible na pagkatapos ng filing ng C O C dahil magkakaalaman na kung sino ang magkakatunggali sa barangay elections. Na sana daw ay walang ganoong pangyayari. Sa kasalukuyan ay wala pa naman daw report ang kanilang intelligence community sa ganitong problema. Hanggang, hanggang ngayon ay nanatili na mapayapa at tahimik ang Puerto Princesa sa anumang banta ng kaguluhan. Patuloy naman na umano ang kanilang ginagawa na checkpoint para sa kaayusan na ng S K at barangay elections. Romy Luzares para sa D Y P R, ang una sa puso ng mga Palawan.
Balita Uno with D Y P R.
Maraming salamat, Romy Luzares. Ang iba pang balita sa aming pagbabalik.
Alam mo ba na ang nickel ay panlima sa pinakamahalagang mineral sa mundo? Ginagamit ang nickel sa paggawa ng iba't ibang mga kasangkapan at estruktura. Ang nickel ay resilient o matatag, hindi kinakalawang, hindi madaling matunaw, at ductile o maaaring ihulma at panipisin ng hindi nababali o nasisira. Mahigit two-thirds o sixty-seven Ng namiminang nickel ang ginagamit sa paggawa ng stainless steel na isang uri ng alloy o bakal. Maraming bagay ang nagagawa gamit ang stainless steel, mula sa simpleng kubyertos hanggang sa pagbuo ng mga komplikadong spacecraft. Malaki ang naiaambag ng nickel sa engineering at construction industries. Nakakatulong ito para hindi matunaw ang mga estrukturang gaya ng tulay mula sa matinding sikat ng araw at para hindi agad kalawangin kahit mabasa ng ulan. Dahil anti-corrosive o hindi madaling kalawangin ang nickel, nagbibigay ito ng di matatawarang proteksyon para sa iba't ibang mga estrukturang pandagat. Sa pamamagitan din ng nickel, nasisiguro ang pagdaloy ng malinis na tubig na ating kinukonsumo dahil tumatagal at hindi kinakalawang ang mga tubo. Nababawasan din ang pagtagas ng tubig dahil matibay ang mga ito laban sa lindol at masamang panahon. Ilan lamang yan sa mga benepisyo ng nickel sa pang-araw-araw nating pamumuhay. Iyan ang totoo. Ang impormasyong ito ay hatid sa inyo ng Ipila Nickel Corporation. Kaagapay ninyo sa pag-asenso.
Kami-ari, handog ng Paleco ang libreng medical consultation para sa mga miyembro nito at kanilang pamilya linggo-linggo tuwing araw ng Miyerkules, Huwebes at Biyernes na gaganapin sa Paleco Main Office mula alauna hanggang alas tres ng hapon. Unang sampung pasyenteng makakapagpalista ang tatanggapin sa bawat araw na nabanggit. Ang araw ng Miyerkules ay para sa mga O B G Y N cases, samantalang E N T cases naman tuwing araw ng Huwebes. Tuwing Biyernes na may pediatric cases ang tatanggapin ng kooperatiba. Bukas ito sa mga miyembro ng Paleco o iyong nakapangalan sa kanilang koneksyon ng kuryente at maging sa kanilang asawa at anak. Kung single naman ang mismong miyembro, bukas naman ito para sa kanilang mga magulang. Magdala lamang ng katunayan tulad ng birth certificate, marriage certificate at valid government I D. Ang pabatid na ito ay hatid sa inyo ng Paleco at ng himpilang ito.
The Miracle Roots, Red Alingatong, nasa capsule na. Hatid ng Green Med Pharma. Red Alingatong Capsule is now F D A approved.
Nahihirapan sa pagbabawas kada umaga? Almoranas at constipation? Solusyonan! Red Alingatong! Red Alingatong! Nakakatulong sa digestive problems at nakakalinis ng colon system. Mabisang gamot sa gouty arthritis, dialysis patient, high blood pressure at diabetes.
The Miracle Roots, Red Alingatong, nasa capsule na. Hatid ng Green Med Pharma. Red Alingatong Capsule is now F D A approved.
Balita Uno with D Y P R.
Labing-anim na minuto makalipas ang alas sais. Sa iba pang detalye ng balita sa ating police report.
Police Report. Police Report.
Wanted sa kasong uh, homicide, arestado sa bayan ng Araceli. Ang detalye ng balita hatid ni Romy Lozares.
Police Report. Police Report.
Naaresto sa Barangay Balugo, Araceli, Palawan ang wanted na si Gamil Caballero Acosta, twenty anyos, binata at magsasaka na residente ng nasabing lugar na nahaharap sa kasong attempted homicide. Naaresto ang suspect ng Araceli Police at iba pang otoridad sa bisa ng warrant of arrest na binaba ni Judge Lucina Dacuan ng Municipal Circuit Trial Court, presiding judge, judge ng fourth Judicial Region ng Araceli, Palawan sa kasong attempted homicide sa ilalim ng Revised Penal Code Article two forty-nine at pinaglalagak ng korte ng piyansa na thirty-six thousand pesos para sa pansamantala nitong kalayaan. Romy Luzares para sa D Y P R, ang una sa puso ng mga Palawenyo.
Police Report. Police Report.
Sa iba pang balita, kasabay ng capacity building training ng Katala Foundation Incorporated at Palawan Pangolin Conservation Program, nagsagawa rin ng awareness campaign sa mga barangay opisyal ng Barangay Nucuyo sa bayan ng Roxas ang Palawan Council for Sustainable Development Staff District Management Division North. At ito ay upang mapataas ang kamalayan ng mga barangay opisyal tungkol sa Republic Act Number nine one four seven o ang Wildlife Resources Conservation and Protection Act at Republic Act Number nine one seven five o Chainsaw Act of two thousand two. Tinalakay din ang kahalagahan ng Forest Ecosystem, Palawan Pangolin at ang Revised Forestry Code. Ito ay upang mabigyan ng sapat na kaalaman ang mga barangay opisyal ng Barangay Nucuyo sa bayan ng Roxas ng mga batas, ordinansa at ang ginagawang pagsisikap para mapangalagaan ang iba't ibang species sa Palawan ng P C S D sa pamamagitan ng mga pulisiyang ipinatutupad nito katuwang ang mga partner organizations tulad ng Katala Foundation Incorporated at Palawan Pangolin Conservation Program.
Balita Uno with D Y P R.
Ang balitang showbiz at balitang good vibes sa aming pagbabalik.
Sa mahigit sampung taon, ang City Nickel Mines and Development Corporation ay nagsasagawa ng responsableng operasyon ng pagmimina sa bayan ng Narra at Sofronio Española, lalawigan ng Palawan. Layunin namin na magdala ng kaunlaran sa aming mga mining communities bilang partner ng pamahalaan. Bahagi ng aming paglalakbay ang makapaghatid ng tulong sa pamamagitan ng mga proyekto, programa at gawain na naaayon sa kanilang pangangailangan upang maiangat ang antas ng pamumuhay.
Sa kabila na hirap sila tatay, nanay dahil sa scholar kung ba't kami nakatapos. Kaya malaking naitulong ng scholar sa amin kung ba't nandito kami na nagtatrabaho at nakakatulong na din sa kanila.
Ang City Nickel po, nagbigay ng mga health station.
Patuloy pa rin naming pagsisikapan ang bawat taon na kasama kayo sa pangangasiwa ng tapat sa kapaligiran at pamayanan. Ito ang istorya sa likod ng aming responsableng pagmimina. City Nickel Mines and Development Corporation, sa responsableng pagmimina, may ginhawa.
Kailangan magpadala ng pera pero nag-aalinlangan kung safe o kung matatanggap ba agad? Huwag mag-alala. Hashtag palaparaan yan sa Palawan Express Pera Padala. Alam nyo kung bakit Palawan? Cash agad ang matatanggap ng pinadalhan ko. Walang kuskus balungos. Mababa pa ang service fee at napakarami pang branches nationwide kaya madaling magpadala at mag-claim. Kaya kung pera padala ang usapan, para sa mga maparaan, ipalawan mo na! For more info, visit the Palawan Pawnshop official Facebook page. Supervised by the Bangko Sentral ng Pilipinas.
Alam mo ba na ang nickel ay panlima sa pinakamahalagang mineral sa mundo? Ginagamit ang nickel sa paggawa ng iba't ibang mga kasangkapan at estruktura. Ang nickel ay resilient o matatag, hindi kinakalawang, hindi madaling matunaw, at ductile o maaaring ihulma at panipisin ng hindi nababali o nasisira. Mahigit two-thirds o sixty-seven percent ng namiminang nickel ang ginagamit sa paggawa ng stainless steel na isang uri ng alloy o bakal. Maraming bagay ang nagagawa gamit ang stainless steel, mula sa simpleng kubyertos hanggang sa pagbuo ng mga komplikadong spacecraft. Malaki ang naiaambag ng nickel sa engineering at construction industries. Nakakatulong ito para hindi matunaw ang mga estrukturang gaya ng tulay mula sa matinding sikat ng araw at para hindi agad kalawangin kahit mabasa ng ulan. Dahil anti-corrosive o hindi madaling kalawangin ang nickel, nagbibigay ito ng di matatawarang proteksyon para sa iba't ibang mga estrukturang pandagat. Sa pamamagitan din ng nickel, nasisiguro ang pagdaloy ng malinis na tubig na ating kinukonsumo dahil tumatagal at hindi kinakalawang ang mga tubo. Nababawasan din ang pagtagas ng tubig dahil matibay ang mga ito laban sa lindol at masamang panahon. Ilan lamang yan sa mga benepisyo ng nickel sa pang-araw-araw nating pamumuhay. Iyan ang totoo. Ang impormasyong ito ay hatid sa inyo ng Ipila Nickel Corporation. Kaagapay ninyo sa pag-asenso.
Balita Uno with D Y P R. Showbiz Balita, Balita Uno with D Y P R.
At sa ating showbiz balita, singer na si Moira inaming nakipagkita sa kanyang dating asawa na si Jason Marvin. Ang showbiz balita di ng Showbiz Insider Joel Contrivida.
Showbiz Balita.
Inamin ng singer na si Moira de la Torre na nakipagkita siya o nakipag-meeting siya sa dating asawa na si Jason Marvin para ito anya ayusin ang kanyang mga ang kanilang mga papeles sa kanilang paghihiwalay. Kasal kasi ang dalawa kaya papunta na sila sa totoong legal na hiwalayan. Ang pag-amin ay ginawa ni Moira sa isang concert nito sa Mindanao habang si Marvin naman ay nasa El Nido nitong mga nakaraang buwan at inaasikaso ang tinayo niyang negosyo doon. Naglabas nito ng bagong kanta na may titulong Mag-isa. Joel Contribida para sa D Y P R, ang una sa puso ng mga Palawenyo.
Showbiz Balita. Balitang Good Vibes.
At para naman sa ating balitang good vibes, tunay ngang batayan na ng kagandahan ng mga lugar ang mga atraksyon sa lalawigan ng Palawan. Gaya na lamang ng most viewed reels na ito online na tinawag na Hidden Palawan sa Masbate, ang Ticao Island. Gaya ng El Nido, may magagandang beach, mga marble cliffs at may hidden lagoon din ang Ticao Island. Sabi na nag-post na si Travel Intern Philippines, hindi siya magtataka na balang araw gaya ng El Nido ay sisikat at makikilala rin ang Ticao Island sa Masbate. Dahil sa natural din ang ganda nito at karapat-dapat na mapasyalan ng mga mahihilig mag-travel.
Balitang Good Vibes. Ulat Panahon. Ulat Panahon.
At sa lagay ng ating panahon, lalo pang lumakas si Super Typhoon Goring. Nagtataglay ito ng one hundred ninety-five kilometers per hour ang sustained winds nito at uh, pagbugso ng two hundred ninety-five kilometers per hour. Huli itong namataan sa katubigan ng Sabtang sa Batanes. Inaasahang lalabas na ito ng bansa ngayong araw o bukas, araw ng Huwebes. Binabantayan din ang PAGASA ang isa pang bagyo na papasok sa bansa ngayong araw, eh, tatawagin itong si Typhoon Haipori. Patuloy din ang pananalasa ng habagat at uh, nagpapaulan sa malaking bahagi ng bansa kasama na ang Palawan. Ayon sa rainfall forecast, may mga pag-ulan sa hapon dito sa Palawan na mahihina hanggang sa malalakas, lalo na sa Southern Palawan kasama ang Cagayancillo. Kaya dobleng ingat dahil posible ang mga pagbaha at pagguho ng lupa. Inaasahang hanggang Biyernes ay magpapatuloy ang pag-ulan. May gale warning din sa ating mga karagatan dahil dyan ay kanselado ang tour ngayong araw sa Underground River.
Ulat Panahon.
Yan na po ang kabuuan ng mga balitang aming nakalap ngayong Miyerkules ng umaga. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Hanggang mamayang tanghali, Balita uno with D Y P R dito lamang po sa ninety-five point one one F M. Ako si Ruth Rodriguez. Magandang umaga.
Mga balitang dapat mong malaman, mga isyung dapat pag-usapan. Iisa-isahin natin yan, kawan. Sa Balita Uno. Balita Uno with D Y P R. D Y P R. Atenda, alas sais ng umaga at alas dose trenta ng tanghali sa ninety-five point one one F M.